Si Nena ay isang mag-aral sa huling taon ng high school. Siya ay payat, tahimik, at laging nakayuko. Hindi siya mahilig makihalubilo dahil sa isang simpleng dahilan. Sila ay mahirap. Ang kanyang uniporme ay laging malinis, ngunit halatang luma na. Ang tanging pares ng sapatos niya ay gawa sa itim na tela na may manipis na goma. Ito ay luma na rin at may bahagyang sira sa gilid na pilit niyang tinatakpan ng itim na tinta. Ang paaralan nila ay isang prestihiyosong institusyon at karamihan sa kanyang mga kaklase ay nagmula sa mayayamang pamilya. Kabilang dito si Monica. Si Monica ay ang kabaligtaran ni Nena. Siya ay mayaman, maganda at palaging nakaayos. Ang kanyang bag ay branded, ang kanyang damit ay pinakamataas ang kalidad, at ang kanyang sapatos ay palaging bago at mamahalin. Araw-araw, inaabangan ni Monica si Nena sa pasilyo. Hindi ito nangyayari ng minsanan, ito ay tuloy-tuloy at sistematiko. Sa tuwing makikita ni Monica si Nena, sisiguruhin niyang may sasabihin siyang masakit at mapanginsulto. Isang hapon, habang naglalakad si Nena pauwi, nadaanan niya ang isang sikat na butik sa bayan. Nakita niya sa display window ang isang pares ng silver high heels na kumikinang. Ito ay may strap sa bukong-bukong at mukhang eleganteng-elegante. Napahinto siya at matagal itong tinitigan. Naisip niya ang nalalapit na graduation ball. Ang graduation ball ay ang pinakahihintay na gabi ng lahat ng mag-aaral. Ito ang magiging huli nilang pagtitipon bilang mga magkakaklase, isang gabi ng sayawan at pagdiriwang. Sa gabing iyon, hindi uniporme ang isusuot nila kundi gown at suit. Ang matinding pagnanais ni Nena ay ang maging presentable sa gabing iyon. Gusto niyang kahit isang beses lang, makalimutan ng mga kaklase niya ang kanyang kahirapan. Higit sa lahat, gusto niyang makaramdam ng belonging at dignidad. Nangarap siyang magsuot ng simpleng damit na hiram sa kanyang tiyahin, ngunit mas mahalaga sa kanya ang sapatos. Ang kanyang lumang sapatos ay hindi magagamit sa ball. Habang nag-iisip siya, narinig niya ang boses ni Monica sa kanyang likuran. "Hoy Nena," ani Monica na may ngisi sa labi. "Tinitingnan mo ba ang sapatos na yan? Alam mo, ang presyo niyan ay katumbas ng isang buwan na sweldo ng tatay mo. Bakit? Para ba yan sa ball? Siguraduhin mo lang na hindi ka mapuputulan ng paa niyan dahil baka masira mo lang ang sapatos." Walang imik na lumayo si Nena. Ang sakit na naramdaman niya ay hindi na bago, ngunit ang katotohanang hindi niya mabili ang kahit anong disenteng sapatos.
Sa gabing iyon, nagdasal siya na sana'y may himalang mangyari at magkaroon siya ng kahit simpleng pares man lang ng sapatos bago sumapit ang ball. Ang araw ng graduation ball ay 2 araw na lang ang layo. Si Nena ay naghahanap ng paraan. Sinubukan niyang magtanong sa kapitbahay kung may luma silang sapatos na pwedeng hiramin. Tinanggihan siya. Sinubukan niyang mag-overtime sa part-time na trabaho niya, ngunit huli na para makalikom ng sapat na pera. Sa bahay, tinahi niya ang isang munting punit sa kanyang lumang sapatos. Ito na lang ang pag-asa niya. Desperado siya, kaya naisip niya na mas mabuti ng luma ang suot kaysa wala. Pilit niyang pinakinis ang sapatos, ginamitan niya ng shoe polish ang mga bahaging matigas pa at sinubukang tahiin ang mga bahaging naglalabasanan na ang lining. Sa huling araw ng klase bago ang ball, kailangan nilang pumunta sa gym para sa rehearsal ng march. Si Nena ay naglakad patungo sa paaralan ng may mabigat na pakiramdam. Alam niya na makikita niya si Monica at ang kanyang grupo. Nang makarating siya sa locker area, nakita niyang nagkukumpulan sina Monica at ang mga kaibigan nito. Palihim siyang lumayo, iniiwasang makuha ang atensyon nila, ngunit huli na. Nakita siya ni Monica. "Ayan na pala ang ating Cinderella," sigaw ni Monica na narinig ng ilang estudyante. "Hindi ko alam kung anong gagawin mo sa ball, Nena. Baka mapunit ang sahig dahil sa lumang sapatos mo." Tinangka ni Nena na maging matatag at huwag magpapansin. Naglakad siya palampas sa grupo. Biglang naramdaman niya ang matinding puwersa na humatak sa kanyang braso. Si Monica yon. Hinarap siya ni Monica ng may galit at panlilibak sa mata. "Tingnan mo nga yan," sabi ni Monica, sabay turo sa lumang sapatos ni Nena. "Kahiya-hiya, hindi ka bagay sa paaralang ito." Dahil sa matinding inis o baka sa sobrang yabang, hinawakan ni Monica ang lumang sapatos ni Nena, inangat ang paa nito at walang habas na pinunit ang sapatos. Ginamitan niya ito ng matinding puwersa hanggang sa tuluyan itong mabakbak at masira. Ang sole ay humiwalay sa body ng sapatos at ang itim na tela ay napunit. "Ayan," sabi ni Monica, itinapon ang sirang sapatos sa sahig. "Ngayon wala ka ng sapatos. Baka hindi ka na makakapunta sa ball, Nena. Yan ang bagay sa iyo." Ang mga estudyanteng nakakita ay nagtawanan, ngunit may ilan ding nakaramdam ng awa. Si Nena ay nanatiling nakatayo, nakatingin sa sirang sapatos. Hindi siya nagsalita. Ang mga luha ay nag-umpisang pumatak sa kanyang pisngi. Ang kahihiyan ay mas matindi pa kaysa sa sakit ng paa niya. Ang tanging bagay na nagbibigay sa kanya ng kaunting pag-asa para sa ball ay nawala na.
Ang huling piraso ng kanyang pangarap na maging presentable ay sinira. Tumalikod si Nena, hindi nag-abalang pulutin ang sirang sapatos. Tumakbo siya palabas ng paaralan, dala-dala ang bigat ng pagkalait at kawalang pag-asa. Ang pagtakbo ni Nena ay humantong sa isang luma at tahimik na kalsada. Nang makarating siya sa kanilang bahay, pumasok siya ng walang imik. Ang kanyang ina ay nasa trabaho pa at ang kanyang mga kapatid ay nasa eskwelahan. Ang bahay ay tahimik, ngunit ang isip niya ay naguguluhan. Umupo siya sa isang sulok ng kanilang sala, yakap-yakap ang sarili. Ang eksena sa paaralan ay paulit-ulit na naglalaro sa kanyang isip. Ang mga tawa, ang pagtingin ni Monica, ang pagpunit sa kanyang sapatos. Ang kahihiyan ay parang apoy na nagliliyab sa kanyang buong pagkatao. Ito ay hindi lang tungkol sa sapatos, ito ay tungkol sa taon-taong panlagwan tihen. Alite. Ito ay tungkol sa pakiramdam na parang basura na walang halaga. Ito ay tungkol sa kawalan ng kapangyarihan na lumaban sa mga mapang-api. Sa loob ng maraming taon, tiniis niya ang lahat. Ang tanging pangarap niya ay makatapos at umalis. Ngunit ang graduation ball ay ang huling hurdle at sinira ito ni Monica. Tinitingnan niya ang kanyang mga paa. Wala siyang sapatos. Ang tanging pares niya ay sira. Hindi siya makakapunta sa ball. Hindi niya kayang harapin ang mga tao ng walang sapatos o magsuot ng luma at sirang sapatos. Ang ideya na maging presentable ay tuluyan ng naglaho. Sa kanya, ang sapatos ay naging simbolo ng dignidad. Hindi na niya kayang tiisin pa. Ang bigat ng kalungkutan, ang pagnanais na maging presentable, at ang kahihiyan ay naging sobrang lala. Sa kanyang isip, ang pagpunit ni Monica sa kanyang sapatos ay hindi lang pagkasira ng isang bagay, kundi pagkasira ng kanyang buong pag-asa. Sumulat si Nena ng isang maikling liham. Hindi ito nagpapaliwanag, kundi nagpapahayag lamang ng pagod. Pagod na siyang maging mahirap, pagod na siyang laitin, at pagod na siyang mabuhay sa mundo na ang halaga ng tao ay nasa damit at sapatos. Matapos isulat ang liham, naglakad siya palabas ng kanilang bahay. Nagtungo siya sa isang mataas na lugar sa kanilang bayan, isang lugar na nakikita niya ang buong syudad, pati na ang paaralan niya. Tiningnan niya ang paaralan, ang lugar kung saan siya laging inapi. Walang final words, walang drama, walang pag-aatubili. Ang pagpapasya ay tapos na. Ito ay isang mabilis na pagtatatapos sa isang mahabang kalungkutan, isang hakbang at tapos na ang lahat. Nang gabing iyon, natagpuan ang katawan ni Nena.
Ang balita ay kumalat ng mabilis sa buong bayan at sa paaralan. Maraming nagulat at marami ring nakaramdam ng pagsisisi, ngunit para kay Monica ang balita ay tila isang maliit na abala lamang. Sa kanya, ang kawawang si Nena ay nawala at ang problema ay tapos na. Inihanda niya ang kanyang sarili para sa ball na walang anumang pag-aalala. Dumating ang gabi ng graduation ball. Ang gymnasium ng paaralan ay pinalamutian ng mga ilaw, bulaklak at elegant na dekorasyon. Ang lahat ng estudyante ay dumalo, nakasuot ng kani-kanilang magagarang damit. Ito ay isang gabi ng kaligayahan, ngunit may somber na pakiramdam ang ilan dahil sa nangyari kay Nena. Ngunit ang karamihan ay nagpatuloy, nagdiwang ng kanilang pagtatapos. Si Monica ay dumating na parang isang reyna. Nakasuot siya ng pulang gown na may sparkles at napakamahal. Ang lahat ay nakatingin sa kanya. Ngunit ang pinakamahalaga sa kanya ay ang kanyang sapatos. Nagsuot siya ng isang pares ng designer high heels. Ito ay may 5-inch na takong at gawa sa genuine leather. Kumikinang ito sa ilalim ng ilaw. Ipinagmalaki niya ito sa kanyang mga kaibigan. Ang presyo nito ay talagang napakamahal at alam niya na wala ni sino man sa paaralan ang kayang bumili ng kasing mamahalin nito. "Ang ganda ng sapatos mo, Monica," sabi ng isa niyang kaibigan. Ngumiti si Monica ng may pagmamataas. "Siyempre, ito ang pinakamahusay. Hindi ito yung mga sirang sapatos na galing sa basurahan." Sinimulan ang programa, may mga speech mula sa mga faculty at top students at pagkatapos ay dumating na ang oras ng sayawan. Agad siyang niyaya ng kanyang date. Habang sumasayaw sila sa gitna ng dance floor, ramdam ni Monica ang atensyon ng lahat. Ang kanyang gown ay lumilipad at ang kanyang sapatos ay kumikinang sa bawat hakbang. Ilang sandali pa, habang sumasayaw siya, bigla siyang nakaramdam ng kakaiba sa kanyang mga paa. Ang sapatos ay tila biglang bumigat. Hindi ito ang normal na bigat ng high heels. Ito ay sobrang bigat, parang may nakakabit na bakal sa ilalim. Sinubukan niyang ipagwalang bahala ito at nagpatuloy sa pagsasayaw, ngunit ang bigat ay lumalala. Naging mahirap na ang pag-angat ng kanyang mga paa. Ang bawat hakbang ay nagdulot ng unusual na ingay, parang may kaluskos ng luma at punit-punit na material. Nagtataka ang kanyang date at tinanong siya, "Okay ka lang ba? Parang may problema sa sapatos mo." "Wala. Siguro napagod lang ako," sagot ni Monica, pilit na ngumiti. Lumayo siya sa gitna ng dance floor at naglakad patungo sa restroom. Habang naglalakad, ang bawat hakbang niya ay parang nagdadala ng strain sa kanyang mga kalamnan. Ang ingay ng kaluskos ay mas malakas na ngayon, parang tunog ng paggapang sa putik.
Pumasok si Monica sa restroom. Huminga siya ng malalim at naglakad patungo sa salamin. Tiningnan niya ang kanyang sarili at sa simula nakita niya ang kanyang glamorous na sarili. Ngunit nang ibaling niya ang tingin sa kanyang sapatos, bigla siyang natigilan. Ang kanyang mamahaling high heels ay hindi na ang kulay leather na kanyang binili. Ito ay nagbabago. Ang kulay beige ay unti-unting nagiging itim. Ang smooth at polished na surface ay unti-unting nagiging rough at punit-punit na tela. Mas lalo siyang nagulat nang makita niya na ang 5-inch heel ay lumiliit. Ang heel ay unti-unting nagiging patag at ang material ay nagiging manipis na goma. Ang strap sa bukong-bukong ay nagiging simpleng tali na luma at punit-punit. Sa loob lamang ng ilang segundo, ang kanyang mamahaling designer high heels ay naging isang pares ng luma, itim, putol-putol, at punit-punit na sapatos. Ang mga sapatos na sinira niya, ang mga sapatos ni Nena. Si Monica ay napasigaw. Sinubukan niyang tanggalin ang sapatos, ngunit hindi niya maigalaw ang kanyang mga kamay. Ang sapatos ay tila dumikit sa kanyang mga paa. Kinabahan siya at pinilit niyang hatakin ang sapatos, ngunit wala itong epekto. Sa salamin, nakita niya ang sarili niya na may suot na lumang sapatos ni Nena. Ang sapatos ay may tahi sa gilid at ang sole ay bahagyang nakabakbak eksakto sa itsura ng sapatos bago niya ito sinira. Ang mga sapatos ay tila may sariling buhay. Nag-umpisa silang magpakita ng parang electric current na kulay itim na tila nakakabit sa kanyang mga paa. Nararamdaman niya ang matinding bigat, parang ang bawat hibla ng luma at sirang tela ay nagpapabigat sa kanyang mga hakbang. Dahil sa takot, tumakbo si Monica palabas ng restroom. Nagtungo siya sa gitna ng hall. Ang lahat ay tumingin sa kanya. Hindi siya makatakbo ng maayos. Ang bawat hakbang niya ay may kasamang malakas na kaluskos, parang may naghihirap na gumapang sa putik. "Ano yan, Monica?" Tanong ng isang kaklase. Hinarap niya ang mga ito at sinubukang magpaliwanag, ngunit walang salitang lumabas sa kanyang bibig. Naglakad siya at ang bawat hakbang ay matindi ang bigat. Ang sapatos ay hindi lang mabigat, ito ay masakit. Ang sirang bahagi ng tela ay humahaplos sa kanyang mga paa, nagdudulot ng friction at hapdi, parang may thousand needles na tumutusok sa balat niya. Ang paghihirap ni Monica ay naging sentro ng atensyon sa ball. Hindi niya maalis ang sapatos at hindi siya makalakad ng maayos. Ang kaluskos ng lumang sapatos ay nangingibabaw sa ingay ng musika. Ang lahat ay nakatingin, nagtatanong kung bakit nagsuot siya ng ganong klaseng sapatos sa isang elegant na ball. Sinubukan niyang umupo, ngunit hindi siya makaupo ng matagal. Ang mga sapatos ay tila pumupuwersa sa kanya na tumayo at maglakad.
Ang bawat hakbang na ginagawa niya ay parang echo ng paghihirap ni Nena. Ang tunog ng kaluskos ay parang tunog ng isang taong naglalakad sa putik ng walang soles na pumoprotekta, isang taong nagpapasan ng matinding bigat. Sa isip ni Monica, bigla niyang naunawaan. Ang sapatos na ito ay ang lihim ni Nena. Ang matinding pagnanais ni Nena na maging presentable, ang kanyang huling pangarap na sinira ay ngayon ang naging parusa niya. Hindi inalis ni Nena ang mga sapatos sa paa ni Monica. Pinilit si Monica na maramdaman kung gaano kasakit ang bawat hakbang ng taong inapi. Ang sapatos ay hindi niya maalis. Sinubukan niya sa gabi, sinubukan niya kinabukasan. Ngunit walang doktor, walang shoemaker, at walang black magic ang nakapag-alis nito. Ang sapatos ay naging permanenteng bahagi ng kanyang mga paa. Mula noon, naging parusa ni Monica ang kanyang mga paa. Ang bawat lakad niya ay masakit at mahirap. Ang tunog ng kaluskos ng sirang sapatos ay laging kasama niya day and night. Hindi na siya makalakad ng mabilis o makatakbo. Ang bawat hakbang ay isang pagpapaalala ng kanyang ginawa. Ang kanyang kayamanan ay walang silbi. Ang kanyang ganda ay nabawasan dahil sa kanyang hirap na maglakad. Hindi na siya nakapagsuot ng high heels or fashionable na sapatos. Ang tanging suot niya ay ang lumang, punit-punit na at masakit na sapatos ni Nena. Ang kanyang lihim, ang kanyang pagkamatapobre at pag-api kay Nena ay hindi na lihim. Ito ay nakikita sa kanyang mga paa at naririnig sa bawat hakbang. Ang kaluskos ay ang boses ng paghihirap ni Nena na pinipilit si Monica na maramdaman ang bigat ng pang-aapi. Si Monica ay nagtapos, ngunit hindi na siya naging masaya. Ang kanyang buhay ay naging isang walang katapusang paggapang, isang walang hanggang parusa dahil sa bigat at sakit ng ang lihim ng sapatos ni Nena. Ang sapatos ay ang naghihiganti at ang bawat hakbang ay sumisigaw ng hustisya. Ang lihim ng sapatos ni Nena, isang madilim na kwentong horror na Pilipino tungkol kay Monica, isang mayaman at mapagmataas na dalaga na nang-api at nagpahiya sa kanyang mahirap na kaklaseng si Nena sa pamamagitan ng pagpunit sa kaisa-isa nitong pares ng sapatos. Matapos ang malungkot na pagkamatay ni Nena, nasumpa si Monica. Dumikit sa kanyang mga paa ang sirang sapatos ni Nena at araw-araw niyang nararamdaman ang matinding sakit at bigat ng pagkakasala. Bawat hakbang ni Monica ay nagdadala ng kaluskos na parang tinig ng paghihiganti at hustisya ni Nena.